How my husband turned this malungkot na table frame into this super ganda at simple but elegant looking table. First, you make sukat-sukat the table muna. Dapat nasa serious mode ka ha, para matuwid yung sukat, you know. Then, tuloy na sa wood cutting. Ay mga besh, ang dali lang naputol ni hubby yung plywood. Siyempre, gamit itong electronic wood cutting tool. Next, itong kabilang side naman. And after eighty-five years, heto na yung naputol na plywood ni hubby. O diba ang ganda ng pagkakakat? After cutting, coloring naman. Yung gamit nga pala dito ni hubby, silver metallic na spray paint. Then after combining, nilagay na dito ni hubby yung kinat niya na plywood. Tapos, nalagyan din niya ng screw sa baba para hindi siya humihiwalay sa table frame. Pagkatapos, you lagay-lagay na the varnish. At after madry ng varnish, heto na yung itsura niya. Looking elegant at matibay yung table. Ay wag niyo na nga palang pansinin yung tiyan ni hubby, wala na tayong magagawa dyan. At yung last part, decorating. Sa totoo lang, hindi ko in-expect na marunong pala sa ganito si hubby. At after one thousand nine hundred ninety-four years, heto na yung final result. Ang ganda niya, no? Pwede kaya ipagbili to? Charot!